Tatanong ko pa kung ah, yan yan. Mala, medyo malayo lang. Kung sino ang tumitira dyan. Kasi kagabi, inaswang kami eh. Oo, sobrang agresibo ng aswang dito kagabi. Ah. Titingnan natin yung sinaing kong ano, saging. Ah. Okay. So, ganito lang, ganito lang buhay dito sa bukid. Ah. Titingnan natin kung luto na ba. Ah. Ayan! Wow! Malapit na. Hmm. So, baka muna tayo. Yan talaga pinagdududahan ko, tol. Ewan ko lang kung anong klaseng...
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
Okay, so maglilinis na po kami. Ito na po yung panahon para linisin po ang bahay ng tikbalang. Itong portal. Okay, so ayan. I miss you so much. Patrapaso kami. Okay, yan. Malinaw na ba? Sobrang linaw na. Okay, Ronsoy. Yan, ganyan po kabait si Ronsoy. Di ba, Black Ghost? Ayaw kayo niyo itigbas ang kuan ha. So kaming dalawa ni Pao, mga engineer po kami.
Dito na tayo, sir.
Oo. Ano imong style ron? Guna man na. Bira na mga kawayan no, dito pa ingon Black Ghost.
Yes, sir.
Yan, good. Siyempre, bahay ni Tata Atikbalang, siyempre lilinisin natin kasi magtatanim tayo ng mga bulaklak dito. Tama?
Yes. Tama, sir.
Tama! Lakas ng tama mo, Black Ghost ah. Yan. Kasi may mga king cobra dito. So ikot muna tayo siyo.
Oh.
Oh, lang gyapon. Ay dire.
Black Ghost, dito lang yung kamera niya.
Ha? Tapon mo yan. Tapon mo yan dito. Oh.
Ikot mo namin mga idol.
Be, lagay mo dito at apak-apakan ko.
Huwag ba? Iyak.
So,
Hi mga idol no, si Black Ghost eh.
ayan tol. Sana eh, mabili pa natin yan, no? Yung kabila.
Kanina?
Kaso malaki-laking halaga na yan. Hanggang kawayanan at bahay lang tayo. Ito lang yung atin tol.
Love kanyan.
Diba? So shoutout nga pala sa inyo. Ito yung ah panahon para magpa-shoutout tayo ha. Shoutout Tita Lorna Montejocano, Sir Noli Aragon, Sir Frank, Lola Gloria, Ma'am Chengli, Ate Imhay Maturan, Ate Nick, uh, uh, Titik Hernandez, hello. Kumusta po kayo? Kay Marjorie Supla, uh, uh, see you sa Iligan. Uh, Ate Imhay Maturan, see you sa Butuan. Ate Marilyn Refugio, regards daw si Black Ghost twenty-three. Solid Alphanatics Family, Diyos Ama Family, hello. Yan. Juliet Clemente, P B Tantuangco, hello. Links Galdamar, hello. Uh, Ma'am Tess Sabom, hello. Sir Bong Marcos, shoutout sa iyo, sir. Mm. Lahat ng mga reactores, mga gusanter, Luzon, Visayas at Mindanao. Hello sa inyo. Tuloy-tuloy lang tayo, tol. Tulad ng sabi ni Pau,
Walang susuko.
walang susuko. Susuka pero hindi susuko.
Hindi susuko.
Yan.
Yan, Black Ghost.
Dito ko.
La, ang, ang bilis ni Black Ghost yo.
Baka magkasalubong kami ni ano.
Mm. Sige.
Dito na ako, magkasalubong kami ni Ronsoy.
Kakayanin niya brakon dyan.
Mm. Ito yung ano. Wow, tinanggap tayo ng langit. Po, ito yung portal, tol. So, pakakaingatan natin to. Pagkatapos natin maglinis dito, bibili tayo ng mga bulaklak na magaganda. Gagawin natin itong paraiso ni Alpha Ghost zero one at ni Black Ghost twenty-three, Pau Adventure at Ronsoy.
Kaya ba?
So abang-abang po kayo ha. So sobrang lupit po yung nangyari kay Litoy. Ang paghahanap po namin ito, so kailangan po naming linisin to para tulungan po tayo ng mga engkanto. Tama?
Tama. Okay na, pauna ko.
Dito, dito Ronsoy oh.
Ito, ito.
Ito. Baka may mga tanim dyan ha, may mga tumutubong mga ano dyan, huwag niyo putulin.
Dito, dito. Nang sa ganun naman ay ano, malinis naman yung kapaligiran ni Tata. Yung portal niya. Tama?
Tama.
Tama yan.
Tama na. Mali. Tama na.
Mga ka-B J.
Jay.
Dito B J oh.
Sarap kay Erlinda.
B J, dito ka.
B J.
B J, si Ronsoy dyan, B J. Dito ka.
Saan ako?
Dito ka, lika.
Doon ka, Blacos. Parang amoy meron dyan, ha?
Dito ka tayo. Lika nga.
Meron, Say? Sa kasal si Ronsoy?
February fourteen.
Oh?
February fourteen, Joe?
Ronsoy, kayo na bala ni Pao dyan ha. Para ikot kayo doon kasi iikot kami dito ni ano, Black Ghost.
Kakasal sa February fourteen.
Ha?
Lord, thank you for sunset. Thank you for rain. Shout out ka muna.
Saan mo tayo? Shout out mga idol.
Baka may, baka may gusto i-shout out.
Yan, shout out sa inyong lahat na hindi bumiti po sa amin. Thank you, thank you sa lahat.
Joan Indasan, hello.
<laughs> Hala.
Erlinda Ramirez, hello.
Hala. Patay ka niyan.
Emily Lakilak, Connie Reyes, hello. Mapagpalang araw po sa inyo. Yan. So, sinsya na po, di ko po muna ipapakita yung mukha ko kasi nag-ano po ako, nag-upgrade po ako ng mukha, ha? <laughs> Kasi nalalapit na yung pagpunta ko na naman ng Manila. May audition po kasi ako sa ano, Eat Bulaga.
Ganon.
Oo.
Okay.
Oy, Black House, ano yan? Kunin mo, kunin mo. Yan o, yan.
Ano yan?
Ganunin mo na.
May ahas. Doon, no?
Ingat ka nga. Oo, oh, oh, oh.
Putik, doon, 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 doon.
Sige, kunin mo nga dyan. Andyan si lalim eh.
Ayoko.
Gagi.
Matuklawin tayo niyan. Mayroon nga gumalaw dyan sa ilalim mo. Mayroon gumalaw.
Ah?
Ay ka, may gumalaw. Parang mayroong king cobra.
Wag naman.
Dito.
Oh, ilahin mo, ilahin mo kasi tataniman natin to ng mga bulaklak eh.
Dito.
Mm. Alam niyo ba tol, may nakuha po akong mutya ng kawayan. Hindi ko lang po muna ipapakita sa inyo. Gawa ng hindi pa okay ang lahat ha. Binigyan naman po tayo ni Tata Tikbalang. Black Ghost, wag, mo, wag na dyan Black Ghost, malinis na dyan eh.
Ha?
Ano naman lang yung ano, mga, mga patayng kawayan pag ganun. Kasi talagang i-ano natin to eh. Tataniman natin to mga bulaklak.
Dito.
Mm-mm.
Anong bulaklak ba itanim mo dito?
Yung ano, yung mabango.
Yung, yung,
Yung pang eighteen years old.
pang, yung waling-waling at saka yung orchids.
No, hindi.
So,
Yung ano, yung mga rose, ganyan.
ano?
Yung nakikita sa mga farm.
Oh.
Pupunta kasi ako ng ano, ng Digos City bukas.
Bukas, bili ka ng mga ano doon.
Bibili ako ng mga bulaklak para Hmm, sige, bibili tayo lahat, lahat.
Bili ka ng waling-waling doon, mabango 'yun.
Sama naman tayo eh.
At nasa pa dito, ha?
Sama tayo para Mm.
Ganon.
Sama tayo.
Waling-waling, orchids, yung mababango.
Okay, yung mga mabango. Ayaw ko yung hindi mabango kasi malangsa yun.
Hmm.
Tulad ng mga bulaklak ni ano, kumari, ganyan.
Yung bulaklak ng mare.
Mm.
Di ba mabango yun?
Mabango yun.
Oh. Yun, yun ang, yun ang ilagay mo dito.
Sobrang bango yun. Tulad ng kay Erlinda, nasa B D O nagtatrabaho, mabango yun, Black Ghost.
Wala.
Basta nasa B D O, pera lang yung ano,
Oh. Mabango yung ganang pira.
mm, hinahawakan, pera.
Ang pira mabango. Oh.
Ganyan, ganyan yung mga tipo kong babae.
Ako.
Mm, yung mga artistahin talaga.
Oh, arestahan yung dating.
Nako, my God.
Putik eh. Ano, Ronsoy, tapos na ba?
Eh, doon, doon lang tayo, Black Ghost.
Ano tayo? Tapos na tayo.
Mm.
Tapos na tayo ito, oh.
Para, ah.
Tapos na. Doon naman.
So, pasensya na po kayo tol, ha? Hindi pa po namin nakita si Litoy. Uh, sige lang. At least may tiwala naman tayo sa mga kaibigan natin Engkanto. Kaya nga natin sinadya ito para ano sila, ah, gumalaw sila sa paghahanap. Kasi gusto namin matuntun ang bahay ng aswang. So ituturo ko po sa inyo tol, merong isang bahay pala dito tol, na pinagdududahang bahay ng aswang dito. Doon pa Black Ghost oh.
Saan?
Doon pa. Ah, teka lang. Black Ghost, turuan mo si Rosie, baka, ah, anong dahon yan, anong kahoy yan, baka kahoy yan.
Anong kahoy, Ronsoy? Ewan ko.
Huwag kayong basta-basta putol ng putol ah.
Ito. Hindi, tanim yan.
Ah, meron na tayong ano tol. Malaki na yung mga kamuting kahoy ko. Diba? Ito. Ituturo ko po sa inyo. Ah, meron nag-iisang bahay dyan oh. Yan oh. Tatanong ko pa kung ah, yan yan. Mala, medyo malayo lang. Kung sino ang tumitira dyan. Kasi kagabi, inaswang kami. Oh, sobrang agresibo ng aswang dito kagabi. Ah, titingnan natin yung sinaing kong ano, saging. Ah. Okay. So ganito lang, ganito lang buhay dito sa bukid. Ah. Titingnan natin. Ang luto na ba? Ah. Ayan! Wow! Malapit na.
So, baba muna tayo. Yan talaga pinagdududahan ko, tol. Ewan ko lang kung anong klaseng elemento, taong tumitira dyan. Pinagdududahan ko yan eh. Ano? I-zoom ko na lang ha. Ay, bahay oh. Yun. Nag-iisang bahay lang yan dito. Paligid ko. Sige lang, malalaman din natin yan. Tapos, kailangan ko mag-ano dito, tol. Itong talong ko. Ito. Ito. Salamat naman sa Diyos at nabuhay. Namatay yan eh. Buti lang big, uh, bumalik yung sigla ng ano, ng ano natin. Itatanim natin. Okay. Ah. So ayan, eh, pinapakita ko lang naman po sa inyo. Habang po sila ay naglilinis doon. So baka sasabihin nyo naman, di ako naglinis sa kanina pa po ako doon sa baba. Mm. Tapos na po ako sa baba at sila lang dito sa ano. Kaya nga pansin nyo, nakahubad po ako ngayon. Sinsa na, di ko po muna ipapakita yung mukha ko. Kasi nagpapaano ako eh. Nagpapa-upgrade ako level, level sixty-nine.
Papaderma.
Yeah.
Ha?
Ibigay mo na kay Ronsoy kasi kailangan niya daw.
Kailangan mo ron, Soy?
Jay!
Ba't di mo sinabi agad?
<laughs> So yan. Okay, so medyo malinis na. Mga next week yata mag-spray pa kami dito para mamatay talaga ito. Tapos ang tawag dito, pag namatay na lahat to, parang ganito na, magtatanim na tayo, no? Kailangan pa muna natin na ma-sprayan to.
Ito ba? Di ba ako mo ko na, ikaw na ko to mo.
Okay, Black Ghost, doon ka. Wow. Nakikita talaga namin yung kagandahan ng bukirin namin, tol.
Uy, sumat yung sundang.
Magsugat yung sundang ha.
Oh? Putol yung tin black post mo.
Nasa musik nagkaputot ng buang na. Ang ganda pala, no?
Hmm.
Tulungan nyo ako, bro. Maggawa tayo ng tatlong anda ng ano, rest house.
Dito?
Oo, para makita natin, ha?
Kailan? Kailan?
Mga ano next month na pag magkapira tayo.
Dito maganda. Maganda dito to.
Oh, sige, go tayo dyan.
Ha? Oo.
Parang ano,
Para mag makita talaga natin lahat yung ano, overlooking in the
Hmm.
makikita mong buong Davao del Norte.
forest. Yeah, right.
Iba ka talaga, idol.
Tama. Tama siya.
Tama.
Yan, tama yan.
Sige.
Grabe Black Ghost.
Oh, Black Ghost, maingat ka.
Baka bahay ng ASEAN Black Ghost.
Bahay ng ahas yan. Bahay ng ahas yan, klaro.
Hmm.
Yan.
Meron nga, kubra, king cobra.
Bahay ng ASEAN. Ingat yan, ingat, ingat yan.
Bahay ng ahas yan. Sige, ingat ka lang.
Ito nga oh, king cobra. Tay.
Sige, Rosoy, dyan ka sa kabilang ano. Mag-abot niyo sundang ha.
Na, putol yun yung Black Ghost.
Ang gini mga bataan eh. Yan, gagawin po natin yung paraiso ni Tata na Tikbalang. Di ba siyo? Tama?
Oh, tama.
Tama?
Tama.
Oh. Ano yun?
Uy, parang ah, siguro.
Tumunog dito.
Ha?
King cobra.
Ano tong tumunog dito?
Ano yun?
Ha?
Uh, kumilos na si Tikbalang.
Banakon yan ha.
Yung kaibigan mo.
Hindi, may tumunog dito oh.
Ha?
Di ba kakaiba tol? Tingnan nyo naman. Oh! Wow, wow, wow! Wow!
Parang may tinig.
Tinig ni Black Gosh, Black Gosh. Erlinda. Uy, di windy yun ah.
Gago.
<laughs> Mag-abot yung sundang ba?
Galing talaga to si Ronsoy mag ano. Yung gapas oh. Oh, galing.
Hmm, tapos ispira natin to para mamatay ito.
Oh, galing talaga ni Ronsoy manggapas ng ano, damo.
Hmm.
Grabe yung eksperto talaga to si Kuya, no?
Oh, parang ano lang ba oh?
Black Ghost.
Oh.
Black Ghost, eh, ano mo yung ano, yung malalaking ano, ganyan. Wag mo niya, wag mo nang putulin.
Hmm.
Yung ganito.
Oh, wag na, wag niyo nang putulin. Abot gina yung sundang ba?
Na G T L ginawa pahak ba?
Nagtuo mo kublan mo. Ayan. Yung bahay dyan siyo ba?
Saan?
Duda akong aswang yan dyan.
Call na ako, call back.
Wala daw nakatira dyan.
Ha?
Wala daw.
Meron daw.
Meron?
Pero walang daanan di ba dyan?
Matanda? Walang daanan eh. Bundok yan eh. Na mga taas.
Bundok na yan eh. Di, di.
Eh, tapos na, tapos na.
Ha?
Tapos na.
Tapos na.
Hindi, paikot tayo dyan eh.
Ha?
Dyan, Black Ghost oh.
Bukas na naman, bukas na.
Ah, dyan lang, hanggang dyan lang sa may kawayanan.
Call.
Saan?
Oh, kasi malinis na yung doon eh.
Black Ghost.
Nila, ni, ano ko na doon.
Linis mo?
Oh, linis ko na doon sa baba.
Marunong ka pala maglinis?
Ay, syempre ako pa. Basta kasama mo, di ba sabi mo, isasama mo si Joan Indasan dito?
Hello, portay.
Woo! You're the one talaga, Black Ghost. Isa kang alamat.
Ang alamat, alpa.
Yeah. Hanggang dyan lang oh. Black Ghost, hanggang doon lang oh. Dyan lang.
Diyan?
Mm, tapos balik tayo bukas kasi bababa tayo ngayon, pupunta tayo ng Davao, di ba? Palit tayo ng mga bulaklak.
Oh. Yung mga mabangong bulaklak.
Mm, bubuka ang bulaklak, papasok si Black Ghost.
Ikaw, sa naglinis ka ba kanina, siyo?
Oh, naglinis kami ni Ghost kanina. Doon sa baba.
Wag niyo nang ano, wag niyo, wag, ay, nako, pinutol tarantado.
Uy, ba bakit pinutol mo yung Black Ghost?
Kaki!
Hindi para malinis talaga.
Ha?
Malinis.
Na, magagalit si Tata dyan.
Ha?
Sige. Di, ano, pa, i, tarong magputol. Tuod ba? Tarong magputol ng tuod. Tarong ba?
Yan. Terus yung bitak.
Hindi, nagmukhang malinis na talaga.
Yeah. Tama.
Sus, kung matutuwa na sa ang kaibigan mo nito.
Mm. Tuwang-tuwa na yan siya. Oh.
Ano na?
Eh, bu bu bu. Blokos, blokos lagi.
Ha?
Oh.
Hey! Hey! Hey!
<laughs> Oh.
Ito, ito, ito.
Ah. Putulin mga black cos. Good. Sige. So kaibigan, so yan oh, dyan banda, bukas na lang yan.
Ay, dito.
O mag-spray pa tayo bukas dito.
Sige.
Kailangan pa tayo mag-spray dito. Yan tol, hanggang dito lang po muna ha.
Yan, tol. Maraming salamat.
Yan, so ayun, nakalimutan ko, di ko muna iharap yung camera ko kasi yung mukha ko.
Na may derma ano.
Ah, mm, nag nag-skincare kasi ako eh.
Ano pa?
Na
Skincare, Rebel, baka naman.
Dito lang tayo mga idol, no?
So yan tol, mahal na mahal ko po kayo. See you in the next video, see you in the next shoutout.
Thank you sa lahat.
Love you all.